Ayon kay Brother Motmot, sa Biblia, ipinapakita ang konsepto na ang mga posisyon at yaman dito sa lupa ay pansamantala at hindi permanente, samantalang ang mga gawang mabuti at kabutihan ay may permanente at espiritual na implikasyon. Narito ang ilang talata na nagpapahayag ng kahalagahan ng mga gawang mabuti at kabutihan na may mayamang implikasyon sa espiritual na buhay. Una, sa Ebanghelyo ni San Mateo chapter 6 verse 19 to 21. Huwag kayong mag-ipon ng kayamanan dito sa lupa na kung saan may tatnga at kalawang at magnanakaw at kung saan may mga nakakasira. Kundi mag-ipon kayo ng kayamanan sa langit na kung saan walang ngagnaw o kalawang ni saan man magnanakaw doon. Sapagkat ang kinaroroonan ng inyong kayamanan ay kinaroroonan din ng puso ninyo. Pangalawa, sa Galatia chapter 6 verse 9. Kaya't huwag tayong mapagod sa paggawa ng mabuti sapagkat pagdating ng takdang panahon, tayo ay aani kung hindi tayo susuko. Pangatlo, sa Hebreo chapter 13, verse 16. At huwag nating kaligtaan ang paggawa ng mabuti at ang pagtulong sa kapwa, sapagkat iyan ang alay na kinalulugdan ng Diyos. Sa huli, ang mga talatang ito ay nagpapakita ng kahalagahan ng mga gawang mabuti at kabutihan na mayroong kabayaran at gantimpala sa espiritual na buhay. Sa halip na pagtuunan ng pansamantalang yaman at posisyon dito sa lupa, ang ating pangunahing pansin ay dapat nakatuon sa paglilingkod, pagmamahal at kabutihan sa kapwa, at paglilingkod sa Diyos. Sa pamamagitan ng mga gawang mabuti at kabutihan, ating inilalatag ang pundasyon ng ating espiritual na buhay at taglay natin ang mga kayamanan na walang hanggan sa langit. Amen? Follow nyo si Brother Motmot sa kanyang Reels at comment nyo siya at share. God bless.